Ayan na. Ayan na, mga Maginoo. Putang ina, napakalaki mga Maginoo. Huwag kang bibigay. <clears throat> Yan, good morning mga Maginoo. Good morning, pero medyo tanghali na tayo. So, eto na naman ang inyong lingkod, si Emong Maginoo, para bigyan kayo ng video na mapapanood tungkol sa fishing. Eto eh, kung meron tayong mahuhuli. <laughs> Yun ang fishing. Okay. <clears throat> So, nandito tayo ngayon mga Maginoo sa sa Mega Dike ng Dampalit, Malabon City. At pupuntahan natin yung mga lumang spot dyan, yung dating, yung mga abandonadong ano na, mga palaisdaan. Actually, ano to eh, mga binili na ng San Miguel Corporation. And I don't know kung anong gagawin nila dito, ba't binili itong mga katubigan dito sa Malabon. Meron daw silang ginagawang airport, pero itong part na to, hindi ko alam kung ano bakit kailangan pang bilhin tong nasa kanang bahagi natin mga Maginoo. Kasi binili na nila yung kaliwa, which is yung nasa ilog na nga. At marami ng mga nakapaskil na no trespassing. Tapos karamihan naman dito sa palaisdaan, dito sa kanan, pinagbibili na rin. So, may mga no trespassing na nakasulat. So, namimingwit lang naman tayo, di naman tayo nagte-trespass <laughs> siguro, di ba? Linya lang natin mapasok. <laughs> Actually, ito yung bawal na pwede. Bawal na nakasulat, pero sa dami ng makukulit, naging pwede na. O, tetestingin natin to sa bandaron. Kasi doon ako lagi pinapakitaan ng mga ano eh, ng mga mamaw na siyab eh. Pero sana makadiskarte tayo ng pain, no? Kaya alam, mukhang wala. Eto, makabilis sana tayo kahit konti.
Ayun oh. Lalaki.
Halo ko na po dito, ay.
Nakuha lahat.
Boss, mayroon pang konti doon, boss.
Wala pamain.
Ay, kailang medyo ano ho. Anin pa namin.
Eh, pamain lang ang kailangan ko.
Maya-maya, oh, boss, tatanggalin pa namin sa lagayan.
Ah, tagal pa.
Oh, medyo oh.
Kano ganyan? Laki, ang dami ah. Kano inabot?
Ikuha mo nga yung ano doon, 500.
Goodbye ah. Kaya inabot ay.
Ha?
Kaya inabot.
Ano po? 500 po.
Ganda. Nice deal. <laughs>
Pinipili ko yung malalaki.
Oh, panalo, panalo yan.
Pinipili ko at may nag-order nga. Hindi ko pumupunta. Ay, andyan ang wallet.
Malit lang tayo ng konti <laughs> mga Maginoo.
Thank you po. Mag-ano si Kuya daw kumain.
Go na tayo. Ganda nung nabili ni Kuya, putya. Halos 2 kilo yun. Halos 2 kilo may sugpo malalaki. Tapos ano, 500 lang. Ito yung ating spot. So sana dito makadali tayo ng mga nagtatagong halimaw. Tayo sa kabila. Medyo malabo yung tubig. Ito yung magandang ano, magandang tiyempo. Pero sana kahit malabo yung tubig, maging malinaw naman yung isda. Malinaw yung ating huli. Nakakaramdam ako ng maganda-ganda. Sana nga totoo yung nararamdaman natin, no? Ayun, may bata ron. Just in case makahuli tayo malaki, papababain ko to. <laughs> Kasi dito, pag may malaki talaga, hindi mo kakayanin eh. Kailangan meron kang assistant. <laughs> Napakalaki na. Ano kaya yun? Sana nakita sa camera.
This time medyo magpapaper muna tayo kasi masyadong tahimik ang ano. Masyadong tahimik ang tubig. Kalmado ba? Kalma, kalma ba? Tahimik ang putik. Mga termino mo eh. Napakalaki na sumiyab eh. Pinakitaan kaagad ako eh. Ewan ko lang kita sa camera. Oh, first cast, chamba, chamba, chamba. Ang hina lang talaga. Ayun oh. Doon naghahabol. Baba tayo ng camera konti para makita nyo. Itong daido natin, lalaban na natin ng balian to. Kailangan kumagat muna siya bago ko sa problemahin paano iaahon.
Makikita sa video mga Maginoo, mga nangingitim, ang daming arroyo niyan. Yung black chin tilapia. Yan yung tinatawag na arroyo. So, mas malansa siya. Mas malansa siya sa lahat ng malansa. Yun o, tang ina. Yun o. Tarantado ka. Ayun na, mga Maginoo. Ayun na, puta na mga Maginoo. Kumakalas. Andiyan pa ba? Ay, puta, natanggal. Taka na, napakalaki mga Maginoo. Ano, dito pa? Nandito pa. Fish on mga Maginoo, napakalaki.
Putang ina, napakalaki mga Maginoo. Huwag kang bibigay. Kinakabahan ako, sabi ko na ako, kinakabahan ako, tatawa eh. Ano to? Ano isda to? Napakalaki bidbid mga Maginoo. Napakalaki bidbid. Hayaan lang natin siya. Napapagod din dyan. Akin ka na mga Maginoo. Grabe, mahirap mag-isa talaga. Kukunin kita. Uy, putang ina mo, kumapit. Ano ba yan? Ba't kumapit dito? Putik naman talaga oh. Ano to?
Ano to? Ba't kumapit ka dyan? Ay mga Maginoo, yan ang may sala. Yan ang putang inang may sala. <laughs> Ito yung ano natin, oh. Sumabit yung isa, sumabit yung isang hook. Tapos siyempre, matigas na, makakawala na yun. Hindi na siya walang lubid eh. Ay, salamat kay sir, oh. Mga tumulong sa atin. Kaso mahirap nang pakagatin yun, tagal na laban. Mga 2 linggo magre-relax yun. Di kakain yan. <laughs> Oh, halos mamatay na siya.
Mararamdaman niya yun.
No? <laughs>
Eh, hindi lang.
Ay, tigas ng ayan, tagmalas naman. So ayun na nga mga Maginoo, suma total, <laughs> zero. Ang sakit sa loob, sakit, sakit sa kalooban <laughs> na gano'n na nangyari. Napakalaki ng isda. Ay nako. Alam mo yung hindi, ako pag nakakahuli ako sa malaki, hindi mo maririnig yan na sumisigaw eh. Kalma lang. Kaya lang sobrang kalma. Sobrang kalma na naisahan ako ng isda. Akala mo dadalawa lang naman yung hook. Yung isang hook tumama pa doon sa kahoy. So yun. Kaya hindi ko siya nahila. Paahon na eh. Paahon na mga Maginoo, paahon na. Ay ako. Hirap patulog nito. <laughs> O, sige. Hanggang sa susunod na kalokohan, sayang talaga. Bye-bye!